For today's video nga ay magluluto tayo ng isdang pampano. Napakalinamnam ng isdang ito na kapag iyong natikman ay mapapawaw ka sa lasa.
At
Mapapawaw ka rin naman kapag iyong binili dahil medyo may kamahalan nga ang isdang ito. Kaya bumili nga lang ako ng isang piraso, medyo may kalakihan na rin naman ito. Aba, akala ko'y madali lang putulin, medyo may katigasan din pala ang buto nito, guys. Hindi ko nga ito pinahiwa sa palengke kasi akala ko ganun lang kadali. Medyo may kahirapan pala itong putulin, medyo malaki yung kanyang buto. Kaya tinawag ko na nga ang aking asawa para lang putulin ang isda. At umpisahan na nga natin ang pagluluto sa ating sinabawang isda. At nagpakulo na nga ako dyan ng tubig. Ito nga palang kaserolang ginagamit ko ay ito yung nabili ko online. At ngayon ko nga lang din siya gagamitin. Sa kumukulong tubig, ilalagay ko na nga ang sibuyas at isasama ko na rin ang sitaw. Pakukuluan nga lang natin ang gulay ng mga isang minuto lamang. At habang hinihintay natin na ma-steam ang ating gulay ay mabalik naman tayo sa aking kaserola.
Itong
Kaserolang to ay nasa una ko ng mga vlog na nabili ko nga online na nagkakahalaga lamang ng 2,000 plus. 6 na set.
at ang
Kagandahan pa nga ay non-stick siya. Kaya parang naniniwala na rin ako na kapag nagkakaedad na ay nahihilig na sa mga kaserola at kawali.
at
Inilagay na nga natin dyan ang ating isdang pampano. Yung isang pirasong isdang yan ay nagkakahalaga na ng 230.
halos
Halos wala ka na nga talagang mabibiling mura ngayon sa palengke. At naglagay na nga tayo dyan ng mga pampalasa. Nilagyan ko nga lang yan ng asin at nilagyan ko rin ng pamintang buo. Hindi nga tayo ngayon gagamit ng pang-asim. Medyo hindi ko kasi ito kasundo sa ngayon. At maglalagay nga tayo dyan ng dahon ng mustasa. Ito ay ang lalong magpapasarap sa ating sinabawang isda. Hindi nga kompleto ang ating sinabawang isda kapag hindi tayo naglalagay ng gulay. At pakukuluan nga lang natin ang ating mustasa ng mga isang minuto. At pagkatapos nga ay titikman natin ito kung swak na ba sa ating panglasa. At napakasarap nga ng isdang ito, kahit asin at paminta lamang ang aking inilagay ay talaga namang malalasahan mo ang isda. Bukod ba sa tawag na pampano, ano pa ba ang tawag ninyo sa isdang ito?
ito.
Maaari nyo ngang i-comment sa baba kung ano pang ibang tawag sa isdang ito bukod sa pampano. Kaya hindi ko na nga hinintay pa na lumamig pa ang sabaw. At nagsandok na nga ako ng kanin at inumpisahan ko na ngang kumain. At dahil nga sariwa pa ang isda ng aking binili ay napakasarap nga nito. Kaya naman seryosong seryoso ako sa pagkain. At talaga namang ninanamnam ko ang lasa ng isdang pampano. At ang sarap naman ng hagod ng mainit na sabaw. At nakaligtas din tayo ngayon sa mga mamamantikang ulam. Healthy food nga ang naisipan nating ulam ngayon. Kaya naman napaka-special ng araw ng linggo dahil dito ko lamang naluluto ang mga gusto kong pagkain. Iwas nga tayo ng kain sa labas pag araw ng linggo. Pwede tayong kumain sa labas. Sa labas nga lang ng bahay. Hanggang sa muli, thank you for watching.